Sige, takbo mga tanga, para hindi lumabol sa inyo. Isang tadyak, isang suntok, papagulungin lahat kayo. Sumalaga na sa pag-arangkada ng rima galing sa dila, para kami balan ng kanyon, mas pinatigas pa sa sandata. Sino man nakamaligtas, tumakas sa matalim namin banta. Ang buenas yung mga tanga na sa amin kayo makakawala. Shit, huwag kayong magpanggap, mga kamote, hindi pa kayo sikat na makipagsabayan sa amin, wala pa nga kayong bigat. Sa pagtira namin kulabo, may natira ilang bara. Mga awitin yung basura, wag nyo sa amin ikumpara. Humabol kayo mga tanga, hindi kayo totoong makata. Crazy Uno ang bumitaw na isinilang na sa pagkadalubasa.
Ako pala si Archie Mac, isang malupit na veterano. Kung gusto mo kumalaban, kasama ko na rin si Crazy Uno. Umanda ang lahat, kami ang anim na bathala. Sa laban na to, wala kayong mga panama. Kami ay ablad, sa klabel nagmamatigas. Kahit sino lumabang kami pa rin tunay na batas. Kasama ko na rin ang pinakamalupit sa mga letra. Lalaban ka ba sa amin, huwag ka muna ngang umekstra. Simula ng humampas ng mga letrang malulupit, di naman sa amin makakadikit, mga letra ko humahagupit. Huling hampas na letra, mga kalaban di makakaubra. Ibabaon at babara para siga sa lampara.
Humabol mga tanga, kung matikas ka talaga, anim na batalang may ibang klaseng lupet sa pagbuga. Humabol mga tanga, kami ang magsisilbing ugat. Habulin mo ang mga makatang nagmula pa sa alamat. Humabol mga tanga, kung matikas ka talaga, anim na batalang may ibang klaseng lupet sa pagbuga. Humabol mga tanga, kami ang magsisilbing ugat. Habulin mo ang mga makatang nagmula pa sa alamat. Humabol mga tanga, kung matikas ka talaga, anim na batalang may ibang klaseng lupet sa pagbuga.
Wala ka pa sa kalahati na amin nararating, hindi ka pa sikat. Sige, umabol ka na malaman mong wala ka pang bigat. Maitim ang yung budi sa amin, hindi ka makaangat. Kung ganyan ka, di mo makakamit ang dila na mapanugat. Wala kang alam sa pinagdadaanan namin, kaya huwag mo kaming minamata. Wala kang alam sa akin, tambay ka palang tanga, isa na akong maata. Sabihin na nating baguhan ako, batikan ka na eh ano naman sa'yo. Nasasapawan ka, ambog ka kasi lumuhod lahat kayo. Di kayo papatay sa aming anim, wala mamabol sa amin na isang makatang nagmula sa angkan ng mga batala. Kritikal! Malamang sa binibitawan namin ay di ka na makatulog. O makatang rebelde, umpisa na ng iyong pag-albog.
Ako na naman narinig sa mikropono, muling bumitaw ng mga malulupit na tugma. Pangalan ko muling sinigaw. Ako si Conflict, malupit pa sa mga malulupit. Tignan natin kung makakatama ka kahit bagsakan ng beat. Sa bawat tabas ng mga kataga ko, di mo kakayaning umarya. Ano bang nilalaman ng mga sulat o mga utak? Puro palya, puro palyadong mag-isip. Sino ba aasahan ninyong hermano? Ako ang makata sa Delpan na siyang pangwasak sa mikropono. Sige na, sumabay ka, na malaman ako sino ba talaga ang malupit sa mikropono at bumitaw ng mga katagang tumutulay sa bawat pinakamalalaking sanga. Ang dami mong alam sa amin, humabol ka tanga. Humabol mga tanga, kung matikas ka talaga, anim na batalang may ibang klaseng lupet sa pagbuga. Humabol mga tanga, kami ang magsisilbing ugat. Habulin mo ang mga makatang nagmula pa sa alamat. Humabol mga tanga, kung matikas ka talaga, anim na batalang may ibang klaseng lupet sa pagbuga. Humabol mga tanga, kami ang magsisilbing ugat. Habulin mo ang mga makatang nagmula pa sa alamat. Humabol mga tanga, kung matikas ka talaga, anim na batalang may ibang klaseng lupet sa pagbuga.
Ha?
Tatigasan ba ng mukha? <clears throat> At dagdag pa ako ng busy. Tingnan sa mukha lang mukha eh. <laughs> Kinang-inang to. Ang ano, utol, ang kunat ng mukha nito. Ayaw sumuko. Talagang hinihintay niya, putang ina. Tara na, utol, labas na tayo. Bawi ka na lang next time, ha? Kinang ina to, tanga.
<coughs> Sinabi mo ba? Masyado kang sabik sa bawi. Masyado kang scam, inalak mo pa. Talagang takot na takot ka sa amo mo, no? Hmm? Relax mo lang, okay lang yan. Hindi naman ako lugi. Ha? 30 lang busy ko. Busy mo. <laughs> Nakakaya. Tangina. Nakadiri. Tanga-tanga. Kakaya ka. Linak mo ng putang ina mo. Hindi ka kontento. Hmm? Nakakaya. Tanga namin. Disable mo, 30 lang yung busy ko. Tapos busy 170 kanina yung dito tatalang busy. <laughs> Muna ko. <coughs> Tangina yan. Magdasal ka na lang, putang ina mo ka. Ha? Sabik ka sa bawi, putang ina ka. Bakit ka pakita dito, putang ina ka? Ha? Nang isang beses, putang ina mo ka. Ha? Kakainin kita ng buhay dito. Iiyak ka talaga sa akin. Ha? Pugok. Nakakatawa ka. Masyado Mr. Utol eh.
O yun, may meron pala siya. Oo. <laughs> Ang inang ito. May meron ka pa. Salamat kami, umaalalay pa sa'yo. Ha? Baka mabago ka. Putang ina ka. Sa'yo. Sa taranta niya, utol, pati Supra, inapak. <laughs> Sa taranta mo, bakit pati Supra, inapak mo? Ha? <laughs> Okay nang inang to. Tarantado. Ha? Alam nyo, bumili kayo ng Titan kung gusto nyo mag-judges. Ha? Kasi ang Supra hindi accurate sa BC. Ha? Yan ito, bibigyan kita ng tip para hindi ka laging nababaon, putang ina mo. Hmm? Kita mo wala akong ignore. Hindi ko in-ignore yung putang inang mga walang kakwenta-kwenta mong ID. <laughs> Putang inang mga ID mo, halatang takot. Walang forma. Gawang IR. Putang ina ka, patay gutom. Pobre ka kasi putang ina mo eh. Alam mo ba yung pobre? Tingnan mo naman yung ID mo, halatang gawa sa mumurahing botmaker. Pukin ang ina mo ka. <clears throat> Tarantado ka. Sampalin kita ng pera, putang ina mo eh. Ginagalit mo yung putang inang muscle ko eh. Gusto mo tug kita sa abs ko? Ha? Putang ina mo. Tarantado. Bumawi ka na lang sa
Walang to. Ay, nako. Wala to. Nakakawala ng ano, ng gana to. Sayang lang. Sayang lang tong aking gabi.
nakakapwa mo, Supra. Ha? Naintindihan mo ba ako? O gusto mo isa-isahin kong putang ina yung mga pagsasabi ko para pumasok
Tama talaga to.
Tanga. Ay. Ala, nakakasuya to. Parang ano eh, parang pagkain na lang. Sabay sa bawi eh, no? Yung gigil na eh. Ayan, ka na. Track ka pa. <laughs> Makita pa ang ano rito, putang ina, baka tawin kitang ano rito. Salamat ka, putang ina, nag-lock ka ng ano.
Tara na, utol. Tara na, utol. Labas na tayo kasi kawawa na sila eh. Eh, wala tayong magagawa, utol. Ganyan yung mga sikat. Diba? Ganyan ang mga sikat. Ha? Inaabangan ng mga fans. Sikat sa legendary kasi legendary wala naman yung kwento eh. Ay, YouTube lang yun, mga YouTube editor yan mga.
Tong, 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 tong. Diba? Tumakbo ka na, putang ina mo ka. Hmm? Ang galing. Tignan mo pagtakbo nito, tignan mo yung marubot na ilalagay.
Makita mo. Takbo na. Putang. Ayaw mo tumakbo, no? Kasi yung mga robot mo maiiwan. Ha? Tingnan mo. Takbo na, dali na. Na lumabas yung mga robot mo na makita. Ha? Tanga. Nahihiya ako eh. Nahihiya ako. Hmm? Huwag ka na. Huwag ka na mahiya. Dali na. Dali na, crying baby. Crying baby, dali na. Labas na, labas.
Ha? Luis, ikaw ba yung bagong utosan nitong putang inang never heard na to? Hmm? Putang ina mo? Pag-declare, ang putang inang sagot mo sa tanong ko.
Bugok. Oh, di na halata ngayon. Oh, imbes na i-PM mo, bugok ah. Ayun, ayun daw, ayun, dilig ka, utol. Tanga. <laughs> Ang tanga-tanga mo po.
Putang ina
<laughs> Doon mo kasi, puta na imbes sa PM mo. Ayun, dilig ka, utol. <laughs> Huwag nga mag-explain, bobo. Putang ina mo ka. I-PM mo kasi huwag sa room. Tarantado masyado akong excited, putang ina mo. Ano napapala mo, putang ina mo ka? Magpatay-patayan ka. Tanga. Ah. <laughs>
ito.
Huwag ka nga. Tanga. Ah, tignan mo. Ay, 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 ay. Oh, diba? Tumakbo na, dali na, ibagsak mo na makita yung...
Tol. Wala nang kwenta yan. Surero. Oo, post mo.
Tignan mo, tignan mo, tignan mo. Tanga. Tarantado mo ito. Nakakasuya kang kalaban puki ng ina mo ka.
Tumakbo ka na, putang ina mo ka.
Ano, tara na, utol.
Yung mga robot mo. Masyado kang scared eh. Oo. Nakita mo naman, no, tol, ah? Nakita mo. Ha? Imbes na sa PM. Ha? Imbes na sa PM. Sa room pa niya na-type. <laughs> Ay, tanga. Nakakatawa. Pag hindi ba naman ipinansir kung kasama niya, eh talagang mapapahiya na to, utol. Ha? Talagang iiyak to. Pag iiyak niya na sabihin mong nasa GC, hindi ka ba naman tangal? Ha? Diba? Putang ina mo ka. Magdadala ka pa rin si leader mo, putang ina mo ka.
So.
Napakatanga pa. Ha? Hindi mo lalabas eh. Ha? Tanga. Ayaw lumabas eh. Huwag ka na puki ng ina mo. Huwag ka na mag-explain. Hmm? Huwag ka na. Doon ka na lang sa likod mo. Hmm. Bakit hindi ka makalayas? Di ba kala kung binabaon mo, hindi ka makalayas? Bakit? Makikita ba yung mga robot mo? Baka pag alis mo, puta nga na, kakalahati ng room mabuksan. Ha? Natatakot ka ba makita yun sa YouTube? Ha? Kung paano ka nag-lock ng room? <laughs> Lumabas pa. Wala ka na masabi. Hoy, kung ako sa'yo, tumigil ka na lang. Ha? Magpari ka na lang, basbasan mo yung nanay mo. At sabihin mo sa nanay mo, putang ina mo, nanay, bakit ganito? Bakit ako nababaon? Ha? Diba? Sinabi mo pa. Hindi makalayas talaga, men. Ayaw lumayas. Paano lalayas nga, diba? Hmm. Baka daw makita yung mga robot pag linabas niya. Hmm. Sabi niya, utol, dito muna tayo, men. Mapapahiya ako kasi yung ano, yung mga robot ko lalabas. Tignan mo paglabas niya, nalalabas. Share na lang kayo.
<laughs> Oh, bobo pala tumakat. Ay, dalawa pa pala. Utol, dalawang plan pa to eh. Nice. Nice, nice, nice. <laughs> Hindi, umamin kayo. Ha? Yan ang gusto ko eh. Ha? Yahoo, yung finest utol. Hmm? <laughs> Mm-hmm. Kawawa naman. Oo. Hindi ko kung saan nanggaling na talip yan. Hindi ko alam eh. Ngayon ko lang narinig. Oo. Ngayon ko lang nakita. Lahat ng clan, alam ba, kayo mga tanga. Kayo pinakamahina na madaya at ng room. Kawawa naman kayo. Tara. Mm-hmm. Putang na kahit ano pang clan. Hindi nyo kami magagapi dahil kami ang number one. Ha? Kahit saan pa, mapakonti, maparoom, magpatay kayo. Tama. Di ba? Oo na, utol. Ayaw pa lumayas eh. Natatakot kasi. Oh, alam mo. Huwag ka na, boy. Baka sampalin pa kita. Huwag ka na. Kung ako sa'yo, umuwi ka na lang. Doon ka na lang. Doon sa bahay niyo. Okay yan. Ay na, umalis eh. Kala ko bang boring? Kanina ka pa boring, putang na mo. Hinihintay nga kita lumabas. Ha? <laughs> Putang ina mo ka. Lumayas ka na nga dito. Alam mo, utol. Ang total ng basement kanina, 170 nga. Sabi ko sa'yo. Ngayon bumaba. Naglaglag. 120 na lang. Tignan mo ha. Ang audio ko, 30 lang. Nalalagas. Kasi 30 lang yung busy ko, men. Eh, putang na ako nag-50 pa putang inan to. Di iiyak na naman to putang inan to. Pasalamat ka putang mo ka, nakakaapak-apak ka pa. Kung hindi, boo. Putang ina mo ka, simot na simot ka sa akin.
Hmm? Napahiya. Kasi kanina, cheer ng cheer yan. Hmm? Magsama ka uli ng cheer mo next time, ha? Gustong gusto ko yung nagsama ka. At least hindi ka napapahiya. Ha? Kasama mo, ha? I-cheer mo ng i-cheer. Tama. O, tignan mo. O, nakita mo, Hari? <laughs> Hindi, men eh. Ang problema, di ba? Hindi nagpasok pa siya, men. Pasok pa siya. <laughs> Dagdag. O, kaya hindi makaalis eh. Kasi mapapahiya nga. Makikita nga yung mga ha? <coughs> Kasi nga, yung robot kasi makikita. Ikaw po. Hindi yun, men. Sabi ko sa'yo, di ba? Nakita mo naman, sabi ko eh, kalahati ng ano, ha? Kalahati ng dito sa kanya yan. Laki nga yung room eh. Napaya. Hindi na nga nagsasalita eh. Nagkakwento na lang ang tanga. Magpalakas ka ng loob, bobo. Ha? Palakas kayo ng loob. Hmm. Ay, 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 ay. Kawawa naman, no. Nagdagdag, oh, sila tingin, uy. Nagdagdag ng ano. Mm. Scared nga eh. Eh, paano sila makakaapak ng todo? Eh, putang ina eh, linalak na yung room, di ba? Mm. Oo. Diba? Nagdadagdag ka pa ng busy mo. Dinagdag mo, ilan lang. What the fuck, di ba? Anim utol, anim yung nadag sa busy. Mm. 128 yung ano, 128 yung ano. Kahit ilan yun. <laughs> Ay, yun ang yan. Di ba? Eh talagang pahiyang-pahiya sila. Tangina, unang-una. Tignan mo. Ha? 300 ang busy ko. 300 lang. Hindi pa makaparot ng unggoy. Kawawa naman to. Kawawa naman.
Kung ako sa'yo, umiyak ka na lang dyan. Lumuhod ka, putang ina mo ka, samahin mo kami. Patugtugan ko nga lang isa to, hotel, bago natin layasan kasi nakaka.